Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Sabi ni Rahman Magpambukol, sabi niya, ganun ba ustad? Pwede magkain sa restaurant ng mga Christian? So normal sa atin, halos marami, halos majority sa restaurant, kainan, food chain sa atin sa Pilipinas ay mga may-ari ay non-Muslim. Kaya kung mapatunayan natin na hindi naman iisa ang lutuan, hindi naman sila, hindi ginagamit ang mantika ng baboy sa kanilang mga restaurant, so walang problema kumain tayo sa kanila, walang problema na kumain tayo sa kanilang mga restaurant. Okay? Basta ang mahalaga, alam natin na hindi naman iisa yung kanilang lutuan, hindi pinaghalo ang halal at ang haram, hindi ginagamit ang mantika ng baboy sa pagpuprito. So, pwede tayong kumain sa kanilang mga restaurant at wala pong issue doon. Kahit na sabihin natin na kumakain sila ng baboy at nagluluto sila ng baboy, kung hiwalay yung luto ng mga halal para sa atin, hindi sila gumagamit ng mantika, so halal sa atin na kumain doon. Pero kung alam natin na iisang mantika, halo-halo yung pagluluto nila ng haram at halal, so bawal tayong kumain doon. Yun po ang pagkakaiba. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.